Pasado alas 3 ng hapon kahapon August 20, bumuhos ang malakas na ulan sa Baguio City. Pero maliban sa tubig ulan, sinamahan pa ito ng yelo. Isa sa mga nakasaksi rito si Isabel. Anya nagbabantay daw siya ng tindahan nang marinig ang kakaibang tunog sa kanilang bubong.
Nung una po andun ako sa banyo na naglalaba tas sabi ng anak ko, "Ba't ang ingay daw yung ulan, parang malakas." Tas sabi ko, "Ba't ganyan talaga na parang may bato na gano'n." Tas nung lumabas na ako meron na talaga na pumapatak na dun, andun na, meron yung mga yelo diyaan.
Anya tumagal raw ito ng halos 10 minuto. Bagamat namangha siya rito, nangamba rin ito para sa posibleng maging epekto ng hailstorm.
Lalo na yung mga ano, doon yung diyan sa ano may plants diyan. Parang yung mga ano, yung mga leaves ng ganyan 'no, siguro maano yung mga masira yung mga tanim nila diyan tas oo, pero kahapon naman hindi naman gano'n kalalaki, parang maliliit lang na round gano'n yung nakita ko.
Ayon sa PAGASA, dulot daw ng thunderstorm ang pangyayaring ito. Ang pag-ulan ng yelo o tinatawag na hail ay isang bihira pero hindi imposibleng mangyari. Ayon sa PAGASA, ang hail ay yelo na bumabagsak galing sa isang severe thunderstorm na dulot ng pag-ihip ng easterlies. Nabubuo ang hail kapag masyadong mainit ang isang lugar na nagdudulot ng pagtaas ng mga water vapor na maaaring lumagpas sa tinatawag na freezing level kung saan ang mga water vapor ay lumalamig at nagiging yelo. Ito ay bumabagsak sa lupa bilang isang hail at ang bilis ng pagbagsak nito ay maaaring umabot sa 100 kilometers per hour.
Alam niyo naman na ang thunderstorm ay yung mga hazard na binibigay, yung heavy rains and sometimes hail. So yun po. Kaya nagkaroon po tayo ng mga hail na experience kahapon. Ang forecast na natin, because of the easterlies and nagkaka-create po kasi ito ng mga cumulonimbus clouds at doon nanggagaling mga localized thunderstorm natin. So ito kalat-kalat, hindi naman ibig sabihin na kung saan natin naranasan kahapon eh doon din ulit. Ano, minsan kanyan kalat-kalat kasi yan eh, hindi po totally na doon lagi.
Sa ngayon, localized thunderstorms ang inaasahang magpapaulan sa Cordillera at iba pang bahagi ng Northern Luzon. Samantala, binabantayan ngayon ng PAGASA ang isang low-pressure area na siyang nagpapaulan ngayon sa malaking bahagi ng bansa. Vanessa Bugtong, RNG News.